Isa nga itong babala kung isa ka sa mahilig magnegosyo online at mahilig kang mag-post sa mga Facebook Marketplace online, panoorin nyo ang video na to. Baka hindi nyo namamalayan na scam na pala kayo. What? Dahil sa panahon ngayon, sa sobrang makatotohanan nga ng mga binibigay na proof ng mga scammer para lamang mapaniwala kanila ay hindi nga malabong marami ang kanilang mabiktima sa ganitong modus. Panooring mabuti kung gaano nga ba naging kasigurista itong si Kabayan at maari nyo nga rin itong kapulutan ng aral. Ito nga ay para maiwasan nating mabiktima ng mga scammer lalo ni mga nagkalat sa social media. At para sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Alert, grabe. Pati na pala sa marketplace ngayon, masascam ka na rin pala. So, nagbebenta kasi ako sa marketplace. Kakapost ko lang kahapon nung GoPro ko. So, binibenta ko siya ngayon sa marketplace, sa Facebook Marketplace. Tapos may nag-message sa akin na bibilin nga daw niya. So, okay, fine. Sige, transaction, ganyan. So, binigay ko yung QR code ko ng GCash. Tapos sabi niya, papakita ko yung screenshots after ito. Sabi niya ngayon, "Ma'am, kailangan ko name and number. Kasi remittance daw, nasa Europe ata siya or whatever. Pero ipapadala ko daw dun sa asawa niya." So, ito yung screenshot. Ayan, so ito daw yung asawa niya. Ayan, yung number, ganyan. Diyan ko daw ipapadala. Sabi ko, "Okay, sige, wait ko na lang po yung payment ninyo." Tumawad pa siya nung una. Sabi ko, "Hindi na po ako nagtatawad. Yan na talaga yung presyo niya, 15K. Good deal na yan." So anyway, hindi na siya tumawad. Sabi niya, "Okay, padala niya yung pera." Okay, go. So sinend ko yung QR code ko. And then, ayan, nag-send siya ng picture na nasa bangko na daw siya. And then, ito na, mina-money transfer na daw niya and all. Tapos, biglang ang sabi niya sa akin, kailangan ko daw i-scan itong QR code na to to get the, ano yung explanation niya? May explanation siya na i-scan ko daw to to get the exchange rate. Tapos pag nakuha ko na daw yung exchange rate, pwede ko na daw i-remit yung pera. So, syempre, ang ate mo OA sa pagkapraning, sabi ko, "Scan." Parang whatever. So, nag-check ako sa GCash ko. Wala namang pending or whatever. So, sabi ko ngayon sa kanya, sabi ko, "Okay po, tatawag na lang po muna ako sa GCash customer service to inquire po regarding this remittance, kung pending ba siya or whatever. And then, balikan ko po kayo to confirm na nasa akin na yung pera." Sinabi ko yun, bigla siyang nagalit na parang, "Bakit ka magko-call?" Ganyan. "Bakit ka magko-call? Remittance process po yan." So, in-explain ko sa kanya na, I just wanna confirm. Sabi ko ganun. Hindi ako komportable na mag-transact ng mga link, link and whatever. And then, it got worse.
Tinakot na niya ako. Nag-send ng screenshot ng profile ko and whatever. Sabi niya, baka kala mo ganun lang kadali, baliwalain mo lang porket wala kang na-receive. Di ako nananakot. May kaya lang akong gawin sa mga tulad mo. Dapat di mo pinahulog ang payment. Dapat di ka nakipag-transaction. My God, nakakaloka. And then after that, binlock ko siya. Screenshot ko and whatever. Binlock ko. Pero at the same time, tinanggal na niya yung, ano, ayun, parang tinanggal na niya yung account niya. Parang, contact left the group. So, hindi ko na siya mame-message. Anyway. Ayan, tinan mo, sabi pa niya, ma'am, kahit hindi mo kinukuha yan, baka akala mo ligtas ka na. Naghulog ako ng payment sa remittance. Di ako naghulog para makipaglokohan sa'yo. And then, sinisend niya na sa akin yung screenshot ng profile ko. I'm like, the hell? Siyempre ako, kinabahan. As in, kinabahan din talaga ako ng bonggang-bongga. Makikipaglabanan pa dapat ako or whatever. But my husband said na parang, deadma mo na, you just block it and whatever. Wala naman ako naklik na link or whatever. And then, iniisip ko na parang, wait, nabigay ko yung QR code ko, nabigay ko yung number ko and yung name ko. Parang, well, lahat naman ng tao parang alam yung number ko at saka yung name ko. So, parang I don't think that they'll be able to use that to scam or to ruin my account or whatever. As long as I don't click any links or whatever. So, naloka talaga ako. No, when I was still giving it the benefit of the doubt, I just really have to call GCash to confirm. Pero nag-send din siya sa akin ng mga screenshots. Ito. Ayan, sinend niya sa akin ito. Nakalagay pa dyan, cash in via international remittance. Diba parang legit na legit. Scan the QR code to generate the exchange currency, blah, blah. Nung tinitingnan ko to, I'm like, okay. So, ang ginawa ko, sinearch ko yan sa Google, sinearch ko sa helpdesk kasi nakalagay, GCash Help Center, cash in, cash out. Sinearch ko sa helpdesk and whatever. Wala lumalabas sa GCash whatsoever. Tapos nakita ko ito. If you can see right here, GCash. Small g, small c. And I'm like, okay. And then if you look at here, yung space in between your and ito, masyadong maiksi. So, hindi niya na-edit ng maayos yan sa Canva. So, bakit ko sinasabi na call out tong GCash, GNC? Because if you look at all GCash documents, it's always capital G and C. So sabi ko, talagang scammer. Scammer talaga. Pero tingnan niyo naman, napakagaling talaga nila. May mga ganyan pa sila. So forth by Klarna.
Klarna eh, hindi naman na umaano ang Klarna, hindi naman na active ang Klarna. Sobra pa. Ang total na marireceive ko instead of 15K, 16,500 pa. O, diba? Meron pa akong tip. O. And then, ito din yung pinadala na sa akin. I have my name, may reference number pa. Kaya pala niya tinatanong yung name ko, no? And then, GCash logo. And then, we're currently processing your transaction. Ang problema, pag tinignan mo to, may mga bilog-bilog siya dyan. Point, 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 point. Pero wala naman nakalagay kung asa na. Ano nang nangyayari. So, di ba, kapag meron kang mga ganitong klaseng may process-process, may nakalagay dyan kung ano na, nasa na. Pero hindi, isang malaking QR code. Tatakpan ko na lang yung QR code para hindi nyo nasa-scan kasi mamaya baka mabiktima kayo niyan. So, buti na lang talaga I'm very vigilant when it comes to these things. Kasi recently, nagkaroon din ako ng issue nito sa Wise naman. Na-click ko yung link. Nung na-click ko yung link, I'm like, oh, shucks, parang hindi. Chinek ko yung email and then nag-search din ako. So, sabi ko, oh my God, mali. So, what I did was I changed all of my passwords. Agad-agad, changed my passwords sa email, sa bangko, lahat. Change ko yan lahat. Buti na lang si Mac at saka si Chrome, when you click a link and then parang suspicious siya, hindi ka niya pinapaproceed agad. Meron pang parang black screen that says, do you want to continue, yung mga ganyan. So, buti na lang may ganun si Google Chrome. But ang advice ko lang talaga sa inyo lahat would definitely be, do not click anything. Yan. Do not click anything. Hindi lang doon natatapos yan. Nagpadala pa ng passport. Kung sino man itong babaeng to, nakakaloka, kawawa ka naman. <laughs> So, ewan ko, parang masyadong malinaw yung picture niya din sa passport na yan. So, hindi ko alam kung AI din ito or whatever. But I'll just cover whatever is here. I'll just cover her face as well and whatever. Kasi mamaya baka totoong tao naman siya. But anyway, they sent me their passport also. And I'm like, wow, okay, sige. So, parang legit talaga. Pero if you look at everything talaga, wala. It's just really a really big scam. And then, tatakutin ka pa. Ayan, eto siya. So, Leica Montero, 404 friends, locked account, and whatever. Love is all that matters. Anyway, so wala na siya. Hindi ko alam, kasi blinak ko na siya, so hindi ko nakikita yung account niya. Pero tiningnan ko tong Montero, yung asawa niya. Sinasabi niya asawa niya. Ayan, ito. Hindi ko clinick yung link na yan, ha, kasi baka mali. So, sinearch ko na lang yung pangalan niya sa internet. And then, ito yung lumabas. Ayan ang lumabas. 34 friends! Sino naman? 34 friends sa Facebook. Parang di naman totoo yun. And then, talagang lock na lock yung profiles nila. Walang about, walang friends, lock ang photo, hindi mo bukas to, yan. Anyway, so careful lang kayo dyan.
Ayan, kaya sa mga nagbebenta sa marketplace, may scamming na rin pala na nangyayari doon. So, just be careful with this account. I don't know if they're going to create a new account, pero just be careful sa kanila and just make sure na don't click anything when it comes to transactions, even if nagbabayad sila sa inyo kuno, just don't click anything. Yun lang talaga. Emails, whatever, don't click anything. Okay?
Sa panahon ngayon, hindi na nga lang enough ang mga ilang proof o resibo para mapaniwala tayo na fully paid na nga itong si buyer. Dahil sa dami ng paraan sa panahon ngayon para mapeke nga ang mga information na hinihingi ng isang seller ay nagiging madali na nga rin para sa mga scammer ang makapangloko. Tandaan, laging i-verify ang mga natatanggap nyong information or tumawag sa mga legit hotline bago mag-confirm sa mga katransaksyon nyo online. Dahil sa bilis at galing ng mga scammer ngayon, isang pagkakamali mo lang ay siguradong limas ang laman ng account mo. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.